Mahigit dalawang daang mga pamilya sa Barangay Singkang, Bacolod City ang nakatanggap ng mainit na hapunan bilang bahagi ng Maria Corrina Canoy Feeding Program ng Radio Mindanao Network. Sa pangunguna ni D Y H B R M N Bacolod Station Manager Johnny Bigay, D P A, ang inyong mga radyoman ay namigay ng mainit na sopas at kanin sa mga evacuees sa naturang barangay. Naging mahaba ang pila ng mga evacuees para sa ready ng hapunan na inihatid ng D Y H B personnel. Napag-alaman na karamihan sa mga ito ay hindi pa umuuwi dahil mataas pa rin ang tubig baha sa kanilang lugar, bunsod ng walang tigil na pag-ulan, dulot ng habagat at bagyong Goring. Ang Maria Corrina Canoy Feeding Program ay regular na isinasagawa ng D Y H B R M N Bacolod sa ginaganap na hugyaw sang D Y H B kag I F M sa iba't ibang barangay ng Bacolod City. Kasama mo sa D Y H B R M N Bacolod, Radyoman Prime Tejida, Tatak R M N.
Maraming